Yan. So, salamat po sa ating mga kabataan sa kanilang pag-practice dito sa unahan. <laughs> Hindi, joke lang. Napakalamig po ng panahon, kaya ramdam na ramdam ko yung lamig. Kasi talagang walang nagkikwentuhan, ano? Talagang tahimik ang lahat. Dati nung mga unang araw namin, unang gabi, talaga maingay dyan sa labas. Habang naghihintay ng program, maingay dyan. Pero parang ngayong gabi, simula kanina, kahit hindi pa nag-uumpisa, ay tahimik. Hindi ganun kaingay, ano? Dahil siguro nga sa lamig na ating nararamdaman ngayong gabi. Okay, so ngayon ang last night ng ating pong isinasagawang programa dito sa lugar na ito para sa ating mga kabataan. At kami ay nagpapasalamat kahit doon sa mga ngayon lang naka-attend at doon sa mga sumuporta naman simula sa simula hanggang sa matapos itong ating programa. So 6 nights lang naman po ito. Kakaunting panahon lang po ang ibinigay ng pagkakataon para tayo po ay makapag-aral sa lugar na ito. Dati, nangangaral po kami dito 10 nights or umaabot pa po kami ng 12 days dito sa Cagbalete. Pero ngayon ay 6 o 7 days lang kami hanggang bukas. Pampitong araw po namin hanggang bukas. Di bale, yan po mga kabataan na yan ay nandyan lang po yan sa tabi-tabi. At makikita nyo rin naman yan, pwede nyo makausap at makakwentuhan sa social media. Ano po? So, pwede nyo ituloy yung pakikipagkaibigan ninyo sa bawat isa. Ayan, so tayo po ay nag-usap ng ilang mga payo para po sa ating mga kabataan, higit sa lahat, may kinalaman po sa tinatawag po nating pagpili ng makakapartner o tungkol po sa pag-ibig. Sino nakaka-memorize ng gabi-gabi nating title? Ano ang unang gabi natin? What is? Okay, what is true love? Okay, what is true love? Pwede natin i-define yung what is love, pero ang natin ay what is true love. Ang second night natin, ang second night? Okay. How to avoid of being broken-hearted. Hindi yan magkakasunod. Okay, how to avoid for being broken-hearted. Paano natin maiwasan na tayo ay ma-broken-hearted? Okay. So, pangatlo, yan, how to find the right one. Okay. Panglima, pang-apat, Okay? ML with Jesus. Okay. Hindi yun yung laro, no? Hindi ko kayo sinarmonan tungkol doon sa paglalaro ng ML. Yan ay tungkol sa pagiging ligtas natin o maging ligtas. Yan ang higit na kailangan natin. ML with Jesus o mahalin natin ang ating Panginoong Jesus. At yung kagabi, ano yung title natin kagabi? Yung panlima? Ano po? Kagabi pa lang yun. Learn how to move on. Okay, paano ba tayo makaka-move on kung sakaling ma-broken hearted tayo? Kasi bilang kabataan, mahirap, hindi natin talaga maiiwasan na tayo hindi ma-broken hearted. Talagang naroon yung possibility na ang bawat isa ay ma-broken hearted. Pero alam nyo, bandang huli, kung kayo magkaroon ng maraming ex, bandang huli, mapapasalamatan nyo rin sila. Bakit? Dahil sa kanila, pwede kayong maging strong. Ano? Dahil sa kanila, pwede kayong maging matibay, mas maging better person. Ano? So, bandang huli, sa huling panahon, ay maaaring pasalamatan nyo rin yung taong nasaktan kayo o nanloko sa inyo. Ano? Dahil sa bagay na yon, kayo ay mas naging matibay at mas naging matatag at mas nakapag-isip ng ayos. So ngayong gabi, ang pag-uusapan naman natin ay may title na, okay, so ito. Ikaw na ba si Mr. Right? Ayan. Ikaw na ba si Miss Right? O ikaw na ba si Mr. Right? So particular po, ang ating pag-uusapan ay sa mga lalaki. Kasi Mr. Right ang naririto. So, susunod na yung sa Miss Right. Okay, ikaw na ba si Mr. Right? Yan ang ating pag-uusapan. Sa mga babae, paano niyo makikilala ang inyong Mr. Right? Paano niyo makikilala yung inyong Mr. Dream Boy? Sabi nga ng ibang kanta, isa lang yan, Mr. Right, Mr. Dream Boy, isa lang yan. So, paano niyo pa makikilala? Paano niyo ma-identify na ito na nga si Mr. Right, ito na yung ibinigay ng Panginoon, ito na yung kanyang ito na yung dapat, at ito na talaga yung lalaki na gusto kong makasama habang buhay. So, ang unang palatandaan, may mga katangian na sinasabi ang pag-aaral kung sino si Mr. Right. Okay. Ang una, isang lalaki na, number one, makadiyos. Yan. Para malaman natin kung sino ang Mr. Right, dapat ang una natin titingnan, hindi kung cute na kagaya ni John Paul. Hindi kung cute na, hindi yung gwapo na kagaya ni Melboy, hindi agad ganon. Tingnan natin kung makadiyos ba si John Paul.
O makadiyos si Benjo. Mahalaga yun, ano? Mahalaga yan. Para malaman natin, hindi naman ibig sabihin na yung mga taong hindi makadiyos ay hindi na masamang tao na. Hindi po ganon. Dito, pinag-usapan lang natin yung talagang Mr. Right o fitted sa ating topic ngayong gabi. Yan, makadiyos. Yan po ang unang titignan natin sa isang lalaki. Pangalawa, okay, kung alisin natin yung pagiging makadiyos, pero yan kasi yung isang katangian. Kung magpapayo kami sa aming mga kabataan, yan ang number one payo namin, makadiyos. So, hindi naman lahat ng lalaki makadiyos. Hindi naman ibig sabihin na masama na sila. Hindi naman ganon. Pwede dito magsimula sa number 2. Ano yung number 2? May prinsipyo at pangarap sa buhay. Okay. At least yung inyong hahanapin, maprinsipyo siya. May pangarap siya sa buhay. Hindi yung nag-aaral pa lang ay gusto ng kung ano-ano ang pinagagagawa sa inyo. Ano? Hindi pwede yung ganon. Yung hindi ka pa tapos sa pag-aaral, nag-aaral pa lang ay gusto ka ng hipuan ng hipuan. So masama yun. Hindi dapat ganon. Ang sabi dito ay may prinsipyo at pangarap sa buhay. Okay. So yan ang pangalawa, no? Una, makadiyos. Pangalawa, may prinsipyo at may pangarap sa buhay. Yung talagang tutulungan ka na maabot yung iyong pangarap. Okay. So, meron din ako mga nakarelasyon noon na nakatulong sa akin para ako'y makapagtapos ng pag-aaral. Kasi nung time na wala akong pera, nakakahingi ako sa kanila. Nakakapagsabi ako sa kanila. Sa time na yun, sila naman yung karelasyon ko. Wala namang masama doon. So, may mga ganong pangyayari, ano? Pero hindi pa rin kami ang nagkatuluyan. Pero kahit papaano, ginamit ng Panginoon na ako ay makapag-aral sa ilang mga stage ng baitang at ginamit din ng Diyos para ako'y mas maging better person. Okay. So yan, may prinsipyo at pangarap sa buhay. Huwag yung aasawahin ka agad, hindi ka pa naman tapos sa pag-aaral. Mahirap kainin yung pag-ibig, ano? Mahirap kainin yon, yung pag-ibig. Talagang kailangan niya talaga ng makakain araw-araw. Kaya, at yung pagkain araw-araw sa tahanan, pinag-aawayan niya ng mag-asawa. Kaya dapat ay makapagtapos talaga ng pag-aaral. Ang inyong hahanapin lalaki sa mga babae ay may prinsipyo at pangarap sa buhay. Pangatlo, responsible. Hindi yung isang lalaki na tamad. Hindi yung isang lalaki na wala man lang kaplano-plano sa buhay. Responsible. Ano po? Na kung ikaw ay kasintahan, kung niligawan ka, kung siya ang pumasok sa iyong buhay, dapat ay may time siya sa'yo. At kung ikaw naman ay busy sa pag-aaral, at least mauunawaan ka niya. Hindi yung busy ka lang sa pag-aaral, iisipin na may kachat na iba. Hindi, wag sa ganong klase ng lalaki, ano? Dapat responsible yan. Kung kayo nagkatuluyan, at least talagang naghahanap buhay siya. Okay, ang pang-apat, Hanggat maaari naman, ano, maganda ito. Kung talaga kami magpapayo sa mga kabataan namin, ito yung maipapayo ko. At least, walang bisyo na alak, sugal, at sigarilyo. Okay. So, katangian ng tinatawag nating Mr. Right. Okay, panglima, marunong makontento. Okay. So, yun yung mga katangian, ano po, ng tinatawag nating Mr. Right. At pang-anim, dahil ito ay kadalasan din pinag-aawayan, at least matured siya. Yan. Kasi yung pagiging immature, pinag-aawayan yan. Pagka immature yung inyong kapartner, pinag-aawayan madalas ng magpartner. Kaya at least matured man lang. Ano, hindi naman yung ang hahanapin ng mga babae, kayo ay 16 pa lang, hahanap na kayo ng 42 years old. <laughs> Hindi naman gano'n, ano? Kayo ay 18 pa lang, pero yung hinahanap nyo ano na, <laughs> nasa 40s na. Huwag naman ganon. Matured lang. Hindi naman ibig sabihin na bata-bata pa yung edad ay hindi na matured. Hanap lang kayo ng taong matured. So yun yung mga katangian ng tinatawag natin Mr. Right. So sa mga babae, halimbawa, nakapag-asawa kayo, no? Nung kayo makapag-asawa, ganito yung kanyang ano, ganyan yung kanyang naging kalagayan. Oh. Mr. Right ba yan? Yan. So, pag araw-araw ay ganyan, lasing araw-araw. So, masasabi natin, Mr. Right, kaya yan, responsible kaya yan. Okay, so, kaya dapat maging matalino sa pagpili. Ano? At least, yung mga payo na narito, yun yung standard na basihan natin kung tayo ay pipili. So, huwag yan. Kasi, unang-una, ayaw ng Diyos. Wala. Binibigyan ng didi, ayaw. Sorry, <laughs> Susan. Binibigyan ng kanyang ano, gatas, ayaw. <laughs> Binigyan ng alak, tuwan-tuwa. <laughs> Okay, so, huwag sa, ano, sorry sa mga lalaki kung nag-inom kayo, hindi naman namin kayo inusgahan, ano. Unti-unti, tulungan ninyo na talagang hindi maganda rin naman ang alak sa, hindi naman sa lahat ng pagkakataon. Okay, so ang alak ay, ito kasi nakakasira sa isip ng isang tao, nakakasira din ito sa kalusugan ng isang tao. Kaya hanggat maaari talagang ito ay aming ipinapayo na huwag ma-engage ang aming mga kabataan sa mga ganito. So sabi dito, ang alkohol ay isa sa mga mabigat na suliranin. Suliranin panlipunan sa kinakaharap. Hindi mabasa ng ayos.
Okay, ng sanlibutan sa ngayon sapagkat ito ay nagdudulot ng kahirapan, kriminalidad, pagkalugi, pagkawasak ng tahanan. So totoo naman ito, ano, kahit hindi ko na sabihin. Alam naman natin na minsan maraming mag-asawa ang naghihiwalay o maraming mga asawa ang talagang magulong magulo. Bakit? Kasi laging lasing ang tatay. So pag uwi ng tahanan, bubugbugin ang anak, bubugbugin ang asawa. So nagiging magulo ang bahay. Kaya huwag tayo papasok sa ganyang klase ng pamilya. Kriminalidad. Ano po? Nakita ko sa Facebook talaga. Grabe yung mga nangyayari sa Metro Manila. Isang dalaga lang nadadaan galing trabaho, dadaan sa isang subdivision, mamaya mawawala na. Matatagpuan na wala ng buhay, pagkatapos hiwa-hiwalay yung bahagi ng katawan kung saan-saan pinagtatapon dahil po sa tinatawag nating alak. Okay, dahil lasing daw yung tao na gumawa. So, kriminalidad, ano? Pinagmumulan din ng kriminalidad. Pero papasalamat tayo sa mga kabataan na kung saan ay pag nalalasing, umuwi na lang sa kanilang bahay. Ayan, at hindi na nanggugulo. Okay, so, pero sa ibang pagkakataon, kung hindi man sa Cagbalete kasi wala namang masyadong krimen dito, sa ibang pagkakataon, dahil sa alak ay laganap ang kriminalidad. Okay, ang sabi ng Bible, ang alak ay manunuya, ang matapang na alak ay manggugulo, at sino man nagpapaligaw sa kaniya ay hindi daw matalino. Sabi po sa Kawikaan chapter 20 verse 1. So siguro naman ay hindi rin talaga maganda. Okay. So imagine niyo, no, asawa niyo yan. Ganyan ang nangyayari. Susunduin niyo kung saan-saan. Yung pala ay pasuray-suray na. Okay. So sa mga babae, imagine niyo, ano, yun yung sweetheart ay ganyan. Okay, ano kaya ang inyong mararamdaman? So unang-una, hindi siya maganda kahit sa paningin ng ibang tao na pasuray-suray, ganyan. Ito, sa mga binata, hindi ako nakakita ng ganito. Kalimitan talaga nito sa mga tatay na. Okay. So, ayan. Ang sabi sa Bible, sa 1 Corinthians chapter 6, verse 9 and 10. O hindi ba ninyo nalalaman ng mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Sino-sino yon? Huwag kayong padaya, kahit ang mga mapakiapid at ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangalunya, ni ang mga nanambababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki. Okay, bawal daw yung 150, no? Yung 1.5 na ngayon.
Ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga manglalasing, ni ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos. Yan po ang sabi po ng banal na kasulatan. Okay, so isa pang bagay ay ito. Ito naman, hindi naman ito nagdudulot ng krimen. Kaya lang nagdudulot ng maagang kamatayan. Ano po ang paninigarilyo? Kasi napakarami niyang lason na kung saan ay marami siyang content na lason na nakamamatay. Ito na lang ang isipin natin. Halimbawa, maaga kayong mabiyuda dahil yung asawa ninyo may bisyo, di ba? So, hindi siya maganda. Nakakalason lang naman siya, hindi siya maganda sa kalusugan, pero hindi siya nagdudulot ng tinatawag nating krimen. Pero ang Bible ay nagpapayo pa rin na hanggat maaari ay ang pera na kikitain ng inyong mga kasama sa buhay ay hindi mapupunta sa bisyo. Hindi mapupunta sa alak, hindi mapupunta sa sugal, kundi direct na mapupunta sa pamilya. Yan kasi yung sinasabi ng banal na kasulatan. Dahil ang sigarilyo, sa ngayon sa pag-aaral ay ganito. So, mabilis lang itong ating lesson.
Pag-usapan nga natin ang isang bagay na alam na ng lahat. Ang paninigarilyo ay sanhi ng sakit na kanser. Ngunit hindi lahat ay nakakaalam kung ano-anong uri ng kanser. Ang paninigarilyo ay sanhi ng kanser sa baga, sa lalamunan, sa bibig, at sa esophagus. Pwede rin itong makaapekto sa pagkakaroon ng kanser sa pantog o bladder, kanser sa lapay o pancreas, at kanser sa bato o kidney, at marami pang ibang sakit. Ito'y nagdudulot ng iba't ibang karamdaman sa bibig at sa baga, gangrena o gangrene, emphysema, pagkabaog, at higit sa lahat, kamatayan. Kamatayang epekto ng 4,700 kemikal na nakalalason mula sa isang pirasong sigarilyo. Mga kemikal tulad ng nicotine na ginagamit sa pamatay insekto, formaldehyde na ginagamit na pang-embalsamo ng mga patay, hydrogen cyanide na ginagamit panlason sa daga, acetone na ginagamit na pangtunaw at pangtanggal ng manicure, hydrazine na ginagamit sa rocket fuel. Dahil dito, humigit kumulang 5 milyong tao ang namamatay sa isang taon o kada 8 segundo, isang buhay ang nawawala sa mundo. Sa Timog Silangang Asya, ang Pilipinas ay pangalawa sa mga bansa na may pinakamaraming naninigarilyo.
Mula sa populasyon natin na 90 milyong tao, higit sa 30 milyon dito ang naninigarilyo. Taon-taon, 87,600 Pilipino ang namamatay sa sakit dulot ng paninigarilyo o 240 Pilipino kada araw. Kumikita nga ang Pilipinas taon-taon ng 30 bilyong piso mula sa buwis sa produktong tabako, gumagastos naman ito ng higit pa sa 200 bilyong piso para gamutin ang mga sakit na dulot ng paninigarilyo. Dagdag pa dito, kilala ang Pilipinas na may pinakamahal na gamot at pinakamurang sigarilyo sa Asya. Sa Estados Unidos, isang pakete ng sigarilyo ay nagkakahalaga ng $5, kasama na ang buwis. Sa bansa natin, ang isang pakete ng 20 sigarilyo ay 80 US centimos lamang at ang gobyerno natin ay napakabagal kung kumilos. Tumagal pa ng 17 taon mula pa noong 1987 bago naging batas ang kauna-unahang anti-smoking bill sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, ang pandaigdigang inisyatibo na maglagay ng larawan sa pakete ng sigarilyo bilang health warning ay pinigil ng mga korte ng Pilipinas na maipatupad dito. Pilit nilang tinatago ang isang bagay na alam na natin lahat: ang paninigarilyo ay magdudulot ng kanser.
Okay. So sa mga kabataan naririto, kami nagpapasalamat na kayo naririto ngayong gabi. Alam nyo, ang barkada ko ay kagaya ninyo nung ako ay binata pa. Adventist na po ako, pero ang tawag sa aming grupo ay Sunog Baga. Kasi yung mga kasama ko, mga naninigarilyo. Ako lang ang hindi. Kaya ako sanay makisama doon sa mga kagaya ninyo na kung saan ay may bisyo. Kaya kami, hindi namin kayo hinusgahan. Hindi palibhasa na kami ay ganito, Adventist ay hinusgahan na namin kayo. Hindi. Walang problema kung kayo ay aming maging kaibigan, makakwentuhan, o makasama. At dahil kami ay, ako personally ay sanay na ang aking po mga kasama nung ako ay binata ay mga kagaya ninyo. Ano? So sila, hindi ko hinusgahan. Hindi ko sila laging hinusgahan sa kanilang ginagawa. At yun nga, kasama nga ako doon sa tinatawag na no, sa grupo namin na Sunog Baga. Ngayon ko lang naintindihan na kaya pala sunog baga, baga pala yung nasusunog pag tayo ay naninigarilyo. Ano? So yun pala ang nangyayari. Okay, so yan po ang dahilan na kung bakit ang mga kabataan namin ay hindi naninigarilyo. Pinapayo namin na Huwag yan gawin dahil yan po ay nakakasira ng kalusugan. So sa kahuli-hulihan, ito po ang payo ng ating pong Panginoon sa bawat isa sa Isaiah chapter 55 verse 7. By the way, huwag kayong maiilang sa amin kung kayo ay halimbawa madadaanan namin na naninigarilyo o kaya naman ay nagiinom. Ngiti lang kayo, ano, hindi naman namin kayo husgahan sa bagay na yun. Huwag kayong maiilang, huwag niyong itatago dahil wala kami pakialam kung ano ang gawin ninyo sa inyong buhay. Buhay niyo yan, hindi yan sa amin, hindi namin yan pinapakialaman. Kung anong desisyon niyo sa inyong mga sarili, nasa sa inyo yan. Hindi kami judgmental na tao na porke nakikita kayong ganun ay husgahan na namin kayo. Hindi kami ganun, okay? So kung mas maganda yung normal, ano? Kung hindi niyo yan maalis, walang problema. At mas mapangit tingnan kung itatago, ano? Kasi yung mga ano namin, mga bagong kabataan na nabinyagan dito sa San Miguel, ay ano, pag naninigarilyo tinatago kasi alam nila na pinagbabawal namin. Pero hindi ganon. Ano, kung sila'y may struggle, kung sila'y may kahinaan, kahit sila'y tumanggap na sa Panginoon, ay ano, totoo dapat mas maganda kung magsasabi sila sa amin para matulungan namin kung papaano maiiwasan nyo. Kaysa yung ililihim o itatago dahil hindi naman kami ang Diyos. Ano, hindi naman kami ang Diyos na dapat pagtaguan ng ganyang bagay, kundi dapat mas mahiya tayo sa Diyos kaysa sa mga pastor o kaysa sa mga kabataan na kung saan ay active sa paglilingkod sa ating Panginoon. So dito sa Isaiah chapter 55 verse 7, ang sabi dito, lisanin ng masama ang kaniyang lakad at ng liko ang kaniyang mga pag-iisip at manumbalik siya sa Panginoon. So ito po ang payo po sa atin, kung kaya nating magbago, kung kaya nating ipasakop ang ating buhay sa ating Panginoon, kung kaya nating lisanin o tanggihan ang datihan nating pagkatao at ipasakop ito sa ating Panginoon, mas maganda kung ito po ay atin pong magagawa. So mamaya, akin pong ipinapaalala muli, ito po ang pangatlong gabi na akin pong ipinapaalala sa atin, na bukas po ng tanghali ay may mga tao na tatanggap sa atin pong Panginoon sa pamamagitan po ng bautismo. Sila po ay maglilinis ng kanilang mga kasalanan, ipapasakop ang kanilang buhay sa atin pong Panginoon. Kaya yung aming pong mga kabataan mamaya, pagkatapos habang tayo nagmimerienda ay maaaring kayo ay tanungin, maaaring kayo ay apilan kung gusto niyong tanggapin ang ating pong Panginoon. So huwag kayong mahihiya. Hindi namin kayo pinipilit, huwag kayong mahihiyang tumanggi. At kung gusto naman po ninyo, ay huwag rin po kayong mahihiya na kayo po ay magsasabi. Kaya, ang payo po sa atin, lisanin natin ang ating pong mga masamang lakad kung gusto nating maligtas at makarating sa langit at tayo ay maglingkod sa ating Panginoon. So hanggang dito na lamang, atin pong mapapakinggan ang mensahe ng isang awit.